Alyansa all the way ang naging sigaw ni Pangulong Bongbong Marcos at ng 10 kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa kanilang grand rally dito sa Ynares Center sa Antipolo, Rizal. Ito ang kauna-unahang rally ng Alyansa mula ng opisyal na kumalas o mag-withdraw si Senator Imee Marcos. Ito rin ang kauna-unahang o ngayon ding rally dumalo si House Deputy Speaker Camille Villar na minsan na rin o madalas na mataang hindi dumadalo sa Alyansa events. 10 dahil absent ngayon si dating Senador Manny Pacquiao. Bago maganap ang rally, humarap muna sa media ang mga pambato ng Alyansa at isa-isang sinagot ang mga issue tulad ng pagkakakulong ng tatlong Pilipino sa China dahil sa kasong espionage, ang paglilikas sa mga Pilipino sa banta ng Taiwan invasion at ang sunod-sunod na insidente ng road rage. Umapila ang mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na agad magbigay ng legal assistance sa tatlong Pilipinong hinuli ng China dahil sa pang-eespiya. Bagamat limitado ang detalye, naniniwala si senatorial candidate Erwin Tulfo na posibleng paghihiganti ito ng Beijing sa sunod-sunod na pagkakahuli rin ng bansa sa mga umano'y Chinese spies.
So pare-pareho aprobado na yun. Magkakaroon na lang ng bicameral dyan. Ginagantihan lang tayo ng China. Kasi, come to think of it, boss, titignan mo naman, anong makukuha naman natin? <laughs> Mag-iispiya tayo. What? Lulusubin natin ng China? What do we do? I mean, bobombahin natin. Wala tayong interest doon.
Si dating Senator Ping Lacson naman sinabing dapat agapan ang kaso ng mga Pilipinong nahuli sa China, lalo na't mabigat ang parusa sa espionage sa Beijing.
At hindi natin alam kung anong extent o gravity ng kanilang espionage activities na sinacharge sa kanila. At sabi ko nga, dahil masyadong mataas na yung penalty. Imagine from life imprisonment hanggang execution.
Sa isa pang usaping pangseguridad, suportado ng mga kandidato ang panawagan ni AFP Chief Romeo Brawner na maghanda para sa posibleng Taiwan invasion.
Dapat siguro yung rehearsal nun, hindi lang yung Philippine Navy vessels, kung hindi yung mga civilian, commercial vessels na pwedeng tumulong. Dapat ito i-rehearse na dahil may tension talaga. And kailangan safe yung ating mga OFWs.
Sa problema naman ng road rage na nagiging viral kamakailan,
Eh, wala tayong maipapayo kung sira ulo. Di ba? Dapat yung PNP na lang ang ating medyo kalampagin.
Strict implementation, police visibility.
sinuyod ng Alyansa Bets ang probinsya ng Rizal, ang ikapitong vote-rich province sa Pilipinas. Muli ring ibinida ni Pangulong Marcos ang track record ng 10 pambato ng Alyansa at ipinaalala sa publiko na ang mga solusyon na kailangan ng bayan ay hindi dapat idinadaan sa paninigaw o mga maaanghang na salita at ang giyera kontra droga ay maaaring maresolba sa pakataong pamamaraan at hindi na dapat gumagamit ng dahas. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Antipolo, Rizal.